Sa aming source, pinaiimbestigahan po sa pamilya ni Bea Alonzo kung ano ba talaga ang trabaho ni Dominic Roque.
Sa Showbiz Now na episode nina Cristy Fermin, Wendell Alvarez at Romel Chika ay napag-usapan nila ang mga espekulasyon sa hiwalayan nina Dominic at Bea. Simula ng bitter ng kolumnista, siguro raw ay nauntog na si Bea dahil una nalaman niya na sa lahat ng ito ay bulsa lang niya ang masasaktan. Meron pang parang ginagamit lang ni Dominic si Bea. Ipinagtanggol naman ni Cristy Fermin si Dom na may kakayahan din naman ang pamilya nito. Heto na nga po lagi nating sinasabi na hindi naman dinampot lang ni Bea sa pasalien si Dominic kasi ang balita talaga meron siyang business. Giit din ni Wendell, may family business daw sila. Sabi pero hindi ko nakita pa. Pagpapatuloy ni Cristy, wala naman tayong nakikitang pictorial or ano na merong business. Kaya ang tanong mo ngayon, ayon sa aming source na merong nakapagsabi sa pamilya ni Bea Alonzo na kailangang paimbestigahan nila itong si Dominic Roque, ikinwento ni Cristy Fermin ang mga nalaman niya sa kanyang source tungkol kay Dominic. Pinaimbestigahan daw ng pamilya ni Bea kung ano ba talaga ang trabaho ni Dominic dahil daw nakakaya nitong tumira sa isang super pangmayamang condo unit. Pero bakit napakaliit ng tingin sa kanya ng ating mga kababayan sa relasyon nila ni Bea? Heto ngayon, ayon sa aming source ay pinaimbestigahan ng pamilya ni Bea Alonzo kung ano ba talaga ang trabaho ni Dominic Roque. Anong business daw ba? Yung iba nagsabi monkey business, kwento pa ni Cristy. Kanya-kanyang interpretasyon, ang komento ni Romel Chika, dagdag pa ni Cristy, isantabi natin yun ang sabi mayroon siyang business at nakatira siya sa super pangmayamang na kondo, yung mga sikat na artista nga hindi naglakas loob na tumira ron. Siguro'y gumugulong na yung investigasyon na merong nakaalam na oo may trabaho siya pero walang depinido na sagot kung ano yung trabaho na yon, aniya pa. At dito na pinakawala ni Cristy ang pasabog.
Unit pala na tinitirahan nitong si Dominic ay nakapangalan sa isang napaka-controversial na politiko. Politiko ang sinabi ko, lalaki ha.
Oo, politiko.
Lalaking politiko.
Ngayon kapag tinrace natin bakit doon nakapangalan doon sa politiko yung unit at bakit siya ang boss ni Dominic. Dagdag pa niya, kayo na po ang bahalang humusga kung ano ang nababalitaan ninyo tungkol sa politiko at sa kanyang mga kaibigan. Bukod dito, lumabas din ang mga haka-haka raw na baka usaping pera ang pinag-ugatan ng paghihiwalay ng dalawa. Nakarating daw sa kanilang kaalaman na bagamat sinasabing hati o share sila sa gasto sa mga trip nila abroad, si Bea daw ang nagbobok ng kanilang trip. Magugunitang sa kanyang talk show na Cristy Ferminute, sinabi ni Cristy Fermin na hindi prenup ang nakikitang dahilan sa umano'y isyu nina Bea at Dom. Yun pong usapin ng prenuptial agreement na ganyan, natural lamang pong ginagawa yan.
Hindi po dahil sa nagiging sigurista, lumalagay lamang po sa ayos, sabi ni Cristy bago idagdag, pero alam mo hindi prenup ang nakikita kong dahilan nito, may nakikita akong ibang dahilan, kung ako'y papayagan ng aking source na ibuga ngayong mga oras na ito. Lalalim ng lalalim ng lalalim ang problema.